Isang inang walang matuluyan, tinanggihan ng sariling anak. Pero sa wakas, natagpuan ang tahanang puno ng pagmamahal. Hawak ang mabigat na bagahe at pusong sugatan, kumatok ang ina sa pinto ng anak na babae. Hindi niya alam kung tatanggapin siya o itataboy tulad ng ginawa ng panganay niyang anak. Bago siya makarating sa tahanan ng anak na babae, pinuntahan muna niya ang panganay. Pero imbes na yakapin siya, tinawag na basura ang kanyang gamit, itinapon iyon sa labas at pinagsarhan ang pinto. Sa gitna ng ulan at kawalan, wala siyang ibang mapuntahan. Sa bahay ng anak na babae at manugang na si Jack, iba ang naging pagtanggap. Pinapasok siya, pinaupo, at inalok ng pagkain at inumin. Doon muling naramdaman ng ina ang init ng pamilya. At nang buksan niya ang dala-dala, lumabas ang malaking halaga ng pera mula sa pagbenta ng kanilang lumang bahay sa probinsya. Ibinigay niya ito sa kanila dahil alam niyang tunay ang kanilang pagmamahal at pagrespeto. Sabi sa Kawikaan chapter 23 verse 22, "Pakinggan mo ang iyong ama na naging dahilan ng iyong pagkapanganak at huwag mong hamakin ang iyong ina kapag siya ay tumanda." Ang pagpaparangal sa magulang ay hindi lamang sa maganda nilang kalagayan, kundi lalo na sa oras ng kanilang pangangailangan. Maraming magulang ang tahimik na nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak, ngunit ang tunay na pagsubok ng ating pagmamahal ay kung paano natin sila tinatrato kapag sila ay mahina na at wala nang maibibigay sa atin. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa mga kaibigan, at mag-iwan ng comment sa baba. At kung gusto mo pa ng mga kwento ng pag-asa, kabutihan, at pananampalataya, subscribe ka na sa aming bagong YouTube channel, Jazzy Stories. Dito bawat kwento ay may dalang inspirasyon mula sa Diyos. Maraming salamat sa panonood. Nawa'y nagsilbing inspirasyon ang kwento ngayon. Hanggang sa muli, to God be the glory.